Real talk lang sa mga politiko ng Pilipinas. Tigil-tigilan nyo na ang walang katapusang bangayan at labanan na puro pansariling interes lang ang pinapriority. Ang bayan natin ang nawawala sa harap ng mga personal na ambisyon nyo. Habang kayo'y nag-aaway, ang mga Pilipino ang nahihirapan. Ang mga tao, lalo na sa mga malalayong lugar, naghihirap, pero kayo, patuloy na naglalaban-laban para sa kapangyarihan at pondo na wala namang pakinabang sa masa. Hindi ba't panahon na para magtulungan? Hindi ba't oras na para unahin ang kapakanan ng bansa kaysa ang pansarili niyong agenda? Hindi laging tungkol sa pagiging panalo, kundi sa tunay na pagbabago para sa nakararami. Ang pagiging leader ay hindi tungkol sa pagpapakita ng lakas o pagkatalo ng kalaban, kundi sa pagtulong at pag-unite ng mga tao para sa isang mas maayos na bukas. Kung hindi ninyo kayang magkaisa para sa bayan, baka panahon na para magtago muna kayo at mag-isip kung bakit kayo nandyan sa posisyon. Laging tandaan, ang tunay na serbisyo publiko ay hindi laban, kundi pagtulong sa mga taong may pinagdadaanan.